Thank you, thank you. And blessed weekend to all of you guys. Ayan. Una sa lahat guys, no, bigyan natin reaksyon yung ginawa po ni Madam Imee noong rally po ng mga Iglesia ni Cristo. Yung rally na naganap na imbes na maging 3 araw ang rally nila ay hindi na po natuloy dahil po sa ginawa, sigurado tayo no, dahil sa ginawa ni Manang Imee. Sa kanyang ginawa, hindi na tuloy-tuloy ang 3 araw na pagrarally nila. Kasi siguro unexpected naman siguro ng mga tao na manonood at lalong-lalo na ang mga INC na hindi po siguro ganun ang gagawin ni Manang Imee, no? Hindi siguro nila expected na ganun ang gagawin ni Manang Imee sa kanilang rally. Eto guys, no? Bigyan natin reaction. Bakit nga ba? Ano po ba kaya ang dahilan? Bakit po ganun ang nagawa ng ating senadora? Na siya po ang panganay na kapatid ng ating mahal na presidente na si Bongbong Marcos Jr. Ayan guys. Bilang isang ate, bilang isang kapatid, kung may away sana kayo ng inyong pamilya, dapat ikaw ang magsisilbing gabay nila. Kasi wala na po ang inyong ama. Ikaw na po ang panganay. Ikaw ang panganay sa mga magkakapatid. Wala na po kayong ama, kundi ang nanay niyo na lang, ang mama niyo na lang. Dapat ikaw ang nagsisilbing pangalawang magulang ng inyong mga kapatid. Bakit mo nagawa na siraan ang sarili mong kadugo, sarili mong kapatid sa ganun-ganon na laang na paraan dahil sa ano ba ang gusto mong mangyari? Gusto mo ba o naiinggit ka talaga? Naiinggit ka, baka nga umiibabaw ang inggit sa iyo, no? Dahil hindi ka ikaw ang naging presidente, no? Bakit kaya ganun na lang ang ginawa mo sa iyong kapatid?
Naturingan ka pa naman na panganay sa inyong mga magkakapatid. Bakit ganun na lamang, Manang Imee, ang ginawa mo paninira? Sa public mo pa ginawa. Anong klaseng ate ka? Anong klaseng kapatid ka? Kung mayroon kayong alitan na magkakapatid, huwag mo na sanang ipubliko niyan. Kung sobrang inggit ka man sana, kung may respeto ka sa iyong sarili. Kung may respeto ka nga ba sa iyong sarili o kahit man lang sa inyong buong pamilya. Dapat sana, no, hindi mo ginawa yun bilang isang pagrespeto sa sarili mo, no? Kasi Marcos ka din. Sinisiraan mo ang sarili mo, kapakanan mo. Sinisiraan mo ang pagiging Marcos mo. Sinisira mo pati ang iyong kaluluwa sa pinagkagawa mo. Sino ba ngayon ang nakakahiya? Ikaw ba o ang presidente? No? Kahit akala mo siguro ang presidente ang nakakahiya dahil ibinunyag mo kung ano man ang ibinunyag mo na hindi naman totoo, na wala ka namang ebidensya. Ikaw ang sobrang nasira dyan. Ikaw ang nasisiraan na nagmana ka na. Nagmana ka na siguro kay Sara, no? Nagmana ka na siguro sa kasiraan ng ulo ni Sara, no? Wala ka namang hiya talaga, no? Talagang napakawalang hiya mo na ate. Ikaw talaga ang ate na nakita ko sa buong mundo na sobrang inggit, no? Sobrang inggit mo sa kapatid mo, kaya sinisiraan mo na lang ng ganyan. Buti sana kung may ebidensya ka. Kapatid mo nga siya, simula nung bata kayo, simula nung lumaki kayo, hanggang nagkaroon kayo ng ano sa politiko, di ba? Kayo lagi magkasakasama. Eh wala ka namang ebidensya. Wala ka namang ebidensya na may ipapakita kung talagang nag-aadik ang iyong kapatid. O kaya dadak ka ng dadak, dadak ka ng dadak, putak ka ng putak, baka ikaw naman ang may gawa. Sabi nga nila, may kasabihan tayo na kung sino pa yung putak ng putak, sila pa yung may ginagawang hindi maganda. Ganyan yan. Kaya Manang Imee, maghulos dili ka. Pinahiya mo ang iyong kaluluwa, pinahiya mo ang iyong sarili sa ginawa mo na yan. Yan. Kaya siguro ang akala mo, makukuha mo na. Makukuha mo na ang mga ano ng mga kababayan natin, pero hindi, mas lalong tinataboy mo ang mga kababayan natin, Manang Imee, na Mas lalong ayaw ka na nila dahil sa ginawa mo. Ganyan yung mga inggitera sa kapatid. Kapatid ka pa naman, panganay ka naman, imbes na ikaw ang magsisilbing pangalawang magulang ng inyong kapatid, pero hindi. Yan. Ganyan ang sobrang inggit. Bakit ka pa kasi naiinggit? Eh, mayaman na nga kayo. Bakit mo pa kinakainggitan kasi? Eh, mayaman naman kayo. Kung yaman ang pag-uusapan, ang yaman-yaman ninyo. Bakit kailangan mo pa bang isa publiko ng mga ganyang paraan para lang makuha mo yung pagpapolo, para maging vice president ka, ganon. Tapos si Sara ang papalit sa kapatid mo. Ano ba, naging tanga ba kami? Tanga ba ang mga Pilipino ngayon kung si Sara ang ipapalit mo? Papalit ninyo. So, gising na gising na po ang mga tao, no? At saka sa mga pinaggagawa niyo niyan, mas lalong aayawan at mas lalong lalayo ang loob ng mga tao sa mga pinaggagawa niyo niyan. Alam niyo, nakakahiya talaga sa mga pinaggagawa niyo. Lalong-lalo na po kung gusto niyo agawin ang upuan ng hari. Nakakahiya yung pinaggagawa ninyo niyan. Tapos na babaeng tao pa naman kayo, no? Buti sana kung lalaki kayo, may babae naman kayo. Mahiya naman kayo sa mga sarili ninyo. Kasi mga babae kayo, hindi po kayo lalaki. Parang may pinag-aagawan, isang magnobyo, mag-shoot na pinag-aagawan ng isang lalaki, gano'n. No, parang gano'n ang turing ninyo sa mga sarili niyo, pinag-aagawan niyo ang isang trono na hindi naman para sa inyo. Kahit na anong gawin ninyo, baliktarin man ninyo ang lahat-lahat. Kung ano man mga masasama, ibigay niyo, bato niyo, walang mangyayari. Hindi kayo magwawagi sa mga pinagagawa niyo. Mahiya naman kayo sa sarili ninyo. Ay, napakaganda ninyo, no? Lalo na kay Vice President Sara Duterte, ma'am, maganda ka naman, no? Sana, no, dalhin mo yung kagandahan mo, ibagay mo sa ugali. Hindi yung maganda ka na nga, masama ang iyong ugali. Kasi Manang Imee naman, Diyos ko, Marimar, may itsura ka naman siguro. Sabihin natin may itsura ka. Maganda ka. Kaso lang sinasabi nila, babalo ka. Ang daming nagsasabi na babalo ka, ganyan yung itsura mo. Pero ako, hindi ka naman siguro pangit. Maganda ka naman. Pero ang ugali mo, ang pangit.
No? Napapangitan ako sa ugali mo, Manang Imee. Ikaw na panganay sa pamilya. Ibagay mo naman, no? Ang pangit na nga ang itsura mo, ang pangit na nga sinasabi, tinatawag ka na nga nilang babalo. Ang dami nang namimintas sa'yo, sa iyong pagmumukha. Dapat sana, no? Kahit na paano, kahit na pangit na tayo, no? Kahit na pangit na sana ikaw na sinasabi nila pangit, babala. Kung ganun na lang sana, dapat ibinagay mo yung itsura, yung ugali mo. Mas maganda pang pakinggan, no? Yung pangit ka na nga, pero maganda ang loob mo. Pero napakapangit pakinggan yung sasabihin nila na ang pangit mo na nga, ang pangit na nga ng ugali mo. Diba? Diba mas mahirap yun? Diba ang sakit nun, no? Para sa akin, no, kapwa, hindi naman ako maganda. Pero hindi kita pinipintasan, Manang Imee, hindi kita pinipintasan. Ang masasabi ko lang sana sa iyo, no, dahil marami ng tao na nagsasabi na ang pangit mo daw, ang pangit ng pagmumukha mo, babala, ang laki ng baba mo, kaya tinatawag ka nilang malaking baba. Dapat sana, para sa akin lang, sa aking opinion na lang sana, no? Sa aking opinion, no, Manang Imee, no? Kahit na tinatawag ka nilang pangit, tinatawag ka nilang babala, ibinagay mo sana yung ugali mo. Dapat naging mabuti kang tao, katulad ng kapatid mo. Tingnan mo, tingnan mo ang kapatid mo. Di ba? Kahit na anong binabato sa iyong kapatid, wala kang maririnig mo, hindi siya lumalaban. No? Tingnan mo. Di ba? Ganyan ang dapat gawin mo, Manang Imee. Kaya, Diyos mio, Marimar, Manang Imee, nakakahiya ka talaga. Pinahiya mo ang iyong sarili. Pinahiya mo ang iyong pagkatao. Sa akala mo, nasira mo na ang iyong kapatid na si PBBM. Hindi, ikaw ang nasira dyan. Ikaw ang kasira-sira. No? Tay kuna ti Ilocano, no? No kumaasin, no kumaasin ka, natunaw ka. Na, no natunaw ka na, natunaw ka kuno tatta no naasin ka. Kasta ti kabsat. Sika pay ti irunaan, sika pay ti kasta ugalina. Pangit ng ugali. OMG.
Manang Imee. Kaya ikaw, Manang Imee, hindi kayo magwawagi. Kahit anong gawin ninyo, hindi po kayo magwawagi sa ginagawa ninyo. Walang-walang magwawagi sa panahon ng PBBM. Eh kahit isa sa kanila, sa inyo, hindi po kayo magwawagi. Matatapos at matatapos pa rin ang termino ni Presidente Bongbong Marcos. Huwag na kayong mag-aksaya. Mag-rally na naman kayo. Tingnan nyo, no? Ang sama-sama talaga ng mga ugali ng mga ano. Sino ang nagpasimuno na nagsasabi ng putang ina mo, putang ina mo? Sorry. Sino ang nagsabi? Sino ang unang nagsabi ng gano'n? Di ba si Duterte, nung siya po ay presidente? O, tingnan mo ngayon ang mga kabataan. Natuto nang nagmumura yung mga kabataan. Natuto na silang nagmumura dahil kay Duterte. Natutunan nila yan kasi bawat ano ni Duterte noon, puro mura dito, mura doon, mura dyan. Tingnan mo mga kabataan ngayon. No? Naging palamura na rin ang mga kabataan ngayon. Wala na rin silang ano, wala na rin silang ano sa mga matatanda. Nagmumura na rin sila. Ah, di ba? Tapos ganyan naman si Sara. Kung si Sara ang magiging presidente, ganun na naman. Ganun at ganun. Walang mangyayari. Palamura. Ano kayang klaseng mga tao nito? My goodness. Kahiya-hiya kayo. Hindi kayo pwedeng maging presidente sa mundo. Hindi kayo pwedeng maging presidente. Nakakahiya talaga yung mga pag-uugali ninyo. Hindi lang kayo mahiya sa mga anak ninyo. Hindi lang kayo nahiya sa mga anak niyo na babae. May anak pa naman kayong mga babae siguro. Mahiya naman kayo. Manira man lang kayo. Naku, kung ako sa inyo, kahit na anong gawin po ninyo, hindi po kayo magwawagi. Kahit anong gawin ninyo paninira, gawin ninyo pabagsakin, wala, hindi po kayo magwawagi. Tandaan niyo yan. Baka nga ma-extend pa ang pagiging presidente ni Bongbong Marcos. Kaya kayo na mga inggitera, tapos isa rin ito, inggitero, mga inggitero, inggitera na politika. Akala ba ninyo mapababa, mahila ninyo pababa ang presidente natin? Hindi. Hindi yan mangyayari. Kahit anong gawin ninyo, hindi yan mangyayari.
Hintayin nyo na lang na matapos ang kanyang termino. Pero, aba, pag matapos ang kanyang termino, baka may posible pang ma-extend ang kanyang pagiging presidente ng Pilipinas. Kaya mag-highlight Jesus kayo, mga ayaw kay PBBM. Mag-ingat-ingat din kayo sa mga pananalita ninyo, sa mga pagbitaw ninyo ng mga salita. Dahil nakakasakit kayo ng damdamin. Ang taong nananakit ng damdamin ay parang sinasaktan din ninyo ang Diyos. Sabi na nila, no? Totoo yan. Kung ayaw na yung sinabi ninyo masama, ibabalik din sa iyo ng triple. Ganun lang yun. Ganun at ganun lang. Wala na pong iba. Tapos isa pa to. Isa pa to, isa pa. Grabe, nakakahiya talaga, no? Ano kaya ang motibo niya? Ay, my gosh, tulungan mo ang mga tao. Patawarin mo sila, Panginoon, sa mga pinaggagawa nila. Kayo na lamang po, Panginoon, ang bahala sa mga tao na magaganda, mababait, at maganda ang hangarin. Kayo na lamang po ang bahala sa kanila. Huwag niyo po silang pabayaan. Eto, yung mga, ano, sige na, magpapasko, may magpapasko na sa kulungan, guys. Maraming magpapasko sa kulungan. Wala na rin silbi yung mga pera na pinagnanakaw ninyo. Dalhin nyo na rin sa kulungan at doon na rin kayo. Doon nyo na rin ilagay sa kulungan ang inyong mga pera na ninakaw nyo. Doon na rin po kayo sa kulungan, mag-Christmas party at magbagong taon. Ha, di ba? Siguro nagsisisi na kayo ngayon, no? Kasi ang akala ninyo hindi kayang gawin ni PBBM ang magpakulong sa inyo. Pero ano ngayon? Ayun nga, ano yan ngayon? Magpapasko na kayo? Papasko na kayo sa kulungan.
Pagbabayaran na ninyo ang mga pinagagawa ninyo. Yan ang napala ninyo. Akala ninyo weak, weak ang presidente. Yan ngayon. Merry Christmas to all of you guys. Merry Christmas sa mga magkri-Christmas dun sa kulungan. Sana, no? Sana pagsisisihan ninyo lahat ng ginawa niyo. Sige guys, maraming salamat guys sa panonood ninyo. Sana Manang Imee. Sana Manang Imee. Alam mo yung ginawa mo, Manang Imee, no kaming mga Ilocana, no? Wala ka na sa mga ano namin mga Ilocana. Haan ka nga mabalinen, haankanto nga agbalinen, ken saankanto, Manang Imee, nga agbalinen nga maysa nga senadora intono umay nga pinagbubutos ta imbullengdakan. Madidakanto amammo. Yan. Thank you guys. Thank you for watching and God bless everyone. Babush. Bye.